Mga kalakbay, may pagkain akong nakita dito sa gilid ng kalsada ng uh, Cavite papunta ng Naic mga kalakbay pag galing ka ng Bacoor or Tanza, Cavite. So ito, ah... Uh, sikat to sa amin, sa probinsya namin sa Masbate, ang bibingka mga kalakbay. So namiss ko yung bibingka na luto dati ng mga magulang ko. Yung negosyo nila mama, bibingka kasi. Uh, may nakita ko rito, titikman ko kung pareho ba yung lasa, yung sarap ng bibingka dun sa Masbate tsaka dito sa Naic, Cavite. Yun siya mga kalakbay, oh. Ito yung pupunta ng Naic, Cavite. Tapos, pag papunta ka naman ng uh, Bacoor, Kawit or Tanza, yun, sa way na to. So, may signage naman dito mga kalakbay na special bibingka. Ayan, may bumibili, oh. Yan, anong ano to, bibingka?
Saya po ay bigas.
Bigas? Ay, masarap to. Ay, oo nga. Pareho to sa luto ng nanay ko sa Masbate.
Masbate ka rin, sir?
Oo.
Masbate din to eh.
Sa akin sa Masbate.
Balod.
Esperanza ako eh.
Ay, Esperanza, medyo malayo.
Kababayan ko pala to si Kuya, mga kalakbay, oh.
Pero ang ano ko, ang amo ko taga Mandaon.
<laughs> Aman daon. Eh, kabilang side kayo eh.
Oo.
Kami sa kabila.
Oo.
Kababayan ko pala to. <laughs> Anong pangalan mo kuya?
Bot-bot.
Botbot from Balod, no?
Ba- Balod.
Oh, Balod. So, masarap to mga kalakbay. Yan, oh. Bibingka ng Masbate, di ba ito? Bibingkang bigas to kasi dito sa Maynila, ang oso parang harina eh, no?
Oo. Ito, ay yan, hindi kahit pag ano, kahit kinabukasan pa eh.
Oo, ito masarap to. Oo nga eh. So, ito yung gawa sa pugon to mga kalakbay. Ito pala, J. Cirilos Special Bibingka. Ito gawa sa pugon. Ah, ito yung way, way na pagluluto nila dito. Pero sa amin kasi, ah, ibang ibang klase, flat lang yung ano, yung yero. So ito, ah, uh, ito yung pagluto nila. So masarap to kasi ano to eh, bibingkang bigas from Masbate pala to sila kuya, kababayan ko to. So, bibili tayo dito ngayon. G C Rilos Special Bibingka. So ito lang yung mga kalakbay yung ano ah, pagpapunta kayo ng Ternate, Naic, Batangas. Makikita to dito sa highway. Ito naman pagpabalik sa kabila, kabilang side. Ayan. Bibili ako ng bibingka mga kalakbay, sampung piraso. sampung piraso. Matakam na ako, titikman ko na eh. So ito yung bibingka nila dito. Pareho to dun sa amin, mas, mas batinyo din pala to si kuya eh.
Hmm, masarap. The best nga, parehong-pareho sa luto ng nanay ko. Nahanap-hanap ko to, eh, dito ko pala mabili. May nabili kasi ako mga kalakbay sa ano, sa may open canal. Hindi masarap, hindi kagaya nito kasi harina kasi yung ano, yung gamit. Ito kasi bibingkang bigas talaga to. Shout out kay Kuya oh. Sa mga taga-Balo dyan.
Balot.
Shout out. Baka kilala na to si Kuya. Dito pa kami nagkita sa bibingkahan ng Naic na to, no? Naic.
Opo.
Naic Cavite.
Ah, pabangus.
Oo. Sakto mga kalakbay, ito talaga yung bibingkang hinahanap ko. Gawang Masbate din, taga Balo Masbate pala sila kuya. So napakasarap kasi yung bibingka kasi sa Masbate mga kalakbay. Gawa sa bigas na giniling, hindi gawa sa harina lang. Dito kasi natikman ko dito sa open canal, gawang harina lang ng yung bibingka nila. Pero hindi siya ganun kasarap eh. Ito kasi, pag natikman ito mga kalakbay, hahanap-hanapin nyo to eh. So, kaya sakto yung pagbili ko. Ito sampung piso isa, sakto na naman sa laki. Yung apoy kasi nito mga kalakbay, ilalim at saka yung sa ibabaw. Kaya talagang sakto sa pagkaluto. Kaya na-miss ko kasi ito mga kalakbay kasi dito kami nakapagtapos ng pag-aaral ng ate ko sa negosyo nila mama dati na bibingka. So dati, uh, mahirap to gawin mga kalakbay, napakainit, tsaka mabusisi yung paggiling namin, mano-mano, mano-mano pa. Pero pag natikman nyo, napakasarap talaga. Kung mapadaan kayo dito papuntang Naic Cavite mga kalakbay, right side lang to. Uh, try nyo tigilan at bumili kayo ng bibingka.